Hey guys, ayan na guys, pababa na kami guys.
Baba na kayo. Bababa na po.
Oh, nagantay na kasi ito eh.
Malapit na. Charot lang.
Ayan na guys. Lapit na kami dito. Going to Pasig. Let's go!
Ayun, shout out.
Ayan guys. Binabaybay na namin yung Ortigas Extension. Gabi na kami. Dito ako dumaan. Kasi doon sa kabila, puro lubak. Puro lubak doon sa kabila. Kaya kawawa. Kawawa yung motor pag doon. Kaya dito tayo. Hindi naman gaano traffic.
Dito ito maalog. Ah, tawag dito.
Ha?
Habang nag-video ka, hindi maano.
Yung ayun, yun.
Makaslaw ang tawag ko.
Kaya yan na guys, binabaybay na namin yung Ortigas Extension. Good afternoon sa inyo dyan. Sa inyo lahat. Yan, tirik ang araw. Dito tayo ngayon sa kalsada. Traffic. Stoplight na naman to. Taas. Mataas sa akin. Hirap ako sa tayo nito. Hindi katulad ng Aerox or NMAX. Ang NMAX, mababa lang ang NMAX. Ito kasi, sabi nila, may nagsuggest sa akin, pag i-lowered ko daw, tatama na daw yung dito banda. Banda.
Tumatagos na yung init. Grabe.
Tata. Kaya, ayan. Hindi ko ma-lowered. Bago pa kasi ito. Yung nabili kong kahit second hand, okay naman. Brand new. Para din akong bumili ng bago. Kaso lang, yung problema lang, ha? Ang taas.
Gusto sana, decision ko sana, yung upuan, sana yung kuwan ko, yung upuan sana, tabasan ko sana yung upuan. No, pag pinabasa ko yung upuan, ay kung i-buy and sell ko din, yun nga, ito, tabas na yung upuan. Kaya parang naisip ko, bibili na lang ata ko na bawas na, tabas na yung upuan. Kasi kung in case na ibabay ko to, pwede, medyo medyo traffic na yan, oh. So ngayon ko lang nabiyahe ito ng malayo. Yun, no? Wow! Fantastic! Wala, hindi pa natin kanyan. Kaso, pag sa mga ganyan na, big bike. Dati, meron ako dati, is Motorstar na 200cc. Ayun, kaya ko siya itayo. Mas mataas pa to kaysa doon. Ayun lang naman kasi, malaki lang yung tangke. Kasi naka sports bike naman siya. Kaya medyo siya mababa. Ay ito kasi medyo mataas to. Ayan o, naka-lowered sana all. Naka-lowered. Wala, hirap tayo. <laughs> Nalibago tayo ah. Naka-lowered yung kanya. Ah, naka-lowered, naka-flat seat. Naka-flat seat siya. Ah, naka-lowered din. Ah, tinanggalan, pinalitan niya ng shock. Medyo bumaba. Oo naman din. Sabi eh, suggest nila sa akin. Pag i-lowered ko daw, baka daw sumayad. Depende lang naman yun. Taas, medyo mataas na.
OMG, sobrang init. Matapos na yung init sa farm.
Ayan, shoutout sa
Lapit-lapit na din kami.
viewers.
Iilalim ako dito sa ilalim ng tulay. Tapos babaybayin ko yung Cainta. Peace. Floodway. Sa floodway. Singit-singit lang din. Masyado mataas. Hirap tayo, hirap. Hirap pag masyadong mataas. Ba, hindi tayo pinalad. Eh.
Ganda oh. Nakakapagbiyahe.
Bawal na yan. E-bike. Ito tayo. Stop light. Yan eh. Awit. Hirapan tayo. Nanibago tayo guys. Nandito na kami guys sa Pasig guys. Lapit na kami sa bahay. Sa bahay ng kapatid ko. Pasok na. Dito na kami sa arko. Oops. Nangyari.